Hello guys, mga kabsat, kumusta naman tayo dyan? Another vlog, another day! Mr. Day! Ayan. Kasama natin si Mr. Day, guys. So, going to ano tayo? Going to Carrefour. At papasama lang tayo kay Darren. Makabili lang ng bigas. Oo. Kasi <clears throat> wala na tayong ano eh. Wala na tayong tinalunan. Awan tinalunan na naibusin. Apo, gusto nga mapantay palaan. Oh. Kami medyo mas malapit dito kaysa PX Mart. So,
Siya rin ba yung presyo, no? O magkaiba?
Magkaiba pa rin. So tara guys, samahan niyo kami.
Mas mahal ba dyan sa Carrefour, no?
Ah, iwan ko lang. Hindi, parang ano siguro ang ba.
Magkadikit lang din.
Oo. <coughs> Kaso nga lang yung ano kasi, yung PX Mart, parang ano kasi yon, mas bago. Mas bagong ano. Ito Carrefour kasi eh, medyo ano na to eh, veterano ba? Yung kumbaga, oh, legend. So, grabe, tanghaling tapat. Uy, ganda ng pagkapink ko.
Maganda yung kanya.
Ito guys, malapit na tayo ng ano, malapit na tayo dito sa Carrefour. Ayan na. Diba? Pasok tayo dyan. So, ha? Tayo ng ano, magdala tayo ng LV. Saka BMW. Oh. Oh, gusto mo uminom?
Titingin lang tayo ng souvenir.
Oh, ito, gusto mo? Mamili ka dyan. Anong gusto mo dyan? Ako magbabayad. Oh, ha? Panghimagas mamaya. Okay na. Oh, di ba?
Kaway na.
Meriendahin natin, na?
Kaway na.
Buri ka, tag panpanunutak pa lang. <laughs> Bigas, bigas. Dito tayo sa bigas. Hanap ka ng ano, brown rice. Oo. So dito guys, brown rice. Meron?
Na, okay na eh. Parang dikit naman yata ito nang eh.
Black rice yan eh.
Ito, brown rice naman.
Ha? Sabi? Hindi. Yung iba. Ah.
Nakahiwalay yung kanya.
Oh. Oh. Ito. Ganyan yung binili ni Commander, 175. Tapos, wait lang, mamili din tayo ng ano. Tikman natin lahat. Dito naman tayo. Ano ba to? Brown rice ba to? Ha? Darren? Na?
Parang kulang sa ano yun. Ay, kulang sa kwan yun.
Bilad.
<laughs> Bilad eh.
Ayan ah. May isa lang, isa lang.
Ay, kala ko dalawa nung eh.
Oo. Tikman lang ba? Oo. So tara. Bili tayo doon ng ano. Yung mainom.
Eh, may inumin na tayo doon ah.
Ha?
Iba na naman.
Sa bali lang ijay ah. Dahil kanyak. Sika. Mga lakalatan mo niya kaya mo. Ilipat na gayam di bigasan. Dito. Di ba guys? Tada, agpili kad tan. Na?
不好意思，大哥，大哥，不好意思。
Bili tayo ng tubig para mapalitan ko yung ganun ko.
他感觉三拳我头起了。
Pinalitan na lahat nila ah.
Inayos na nila, ano?
Uy, lumaki. Ayan naman pala eh. Ayun oh, lumaki.
Lagdag no, no. Tara, maghanap dyan, no.
Uy, maganda dito. May dikaton na. Ha? May mga ano yun oh, dikaton. <laughs> Dikaton ba tawag dyan? Dikatlon. Ha? Maganda oh. Mga pang exercise. Ito damit oh, Playboy.
Oh, may mga pang ano dito, pang sports. Oh, yan, bumili ka na. Darren. Oh. Ha? To, ayaw mo? Mga belt bag. Oh. Ay, isa mong nasisira yung cellphone mo. Na? Yeah. Makabili ka ng 40 mil na cellphone. Ay, 99 ba yan? Oh, pwede na. I-try mo.
Hindi naman.
Ito, 99. Ano ba yan, 99?
Ito yata.
Tignan mo yung ano niya. Ay, 399 to.
Mahal yan, no?
Ito, 249, no?
49.
Pero ano naman yan, pang kahit mapawisan ba? It's up to you. Yung sinasabi ko sa iyo, tig-100, mabilis masira. Okay, adda gayam magatang tanga ko na eh. No, agawi din. Tsinelas. Di ba pwede yan sa inyo? Pangtrabaho?
Bawal doon, no?
Bawal? Yung sabon. Malamang dito sa kabila.
Sabon, sabon.
Di sa banger, ading.
Panay liquid dito eh. Okay na.
Na? Nawi awan sa daji ah. Na? Ito. Alam na tatay may isa?
Okay na.
Wine. Kilo katamano nga sa ano ti banglo naman nga ta.
Ba rin nga no katanaw?
Ang amo mga. Na? Ayos. Siguro ta, wala. Natatigam kami ta. 5 in 1, oh. Oh, no need to kwan.
Yung isang ganito niya, no?
150 plus yata, 49. Sino?
Ito, no?
Ha?
Ilang
Yan lang, isa.
Isa lang dito.
Depende sa ano kung ilang dami yung lalaban mo. 290 dyan. Pagdating ng hapon, 145 na lang yan.
Oh.
Isang buo.
Oh.
Oh, ganyan yan. Pag di nila nabenta ito hanggang gabi.
Oh, no.
Bago mag alas 7, pag di nila nabenta.
100.
Bagsak presyo yan.
Ah, 100 na lang.
100 plus, ganun.
Ay, sa akin bumili dito pa rin po.
Oo. So, yan guys. At
Maungap si manok ko ya.
na?
Meron na testing mo na yan, no?
Oo, nakabili na kami. Malaki kasi masyado to eh.
Niyang pira man na yun.
Lasang chicken.
Gimarin na no?
Ha?
Gimarin na.
Amayat. Lasang masarap.
Para hindi mo yata makuha yung lasa no nga. <laughs>
Ha? Masarap. Tara na, bayad na tayo. So yun guys, at yun lang yung bibili namin. Darren. Oh. Shout out ka, Darren?
Shoutout sa mga single dyan.
Oo, shout out sa mga jingle tuloy. Mga single. <laughs> So yun guys, bayad muna tayo.
我的是被已经爆了，但是我还一直在拉人。
Yeah. Ah, igot tayo sa meme. Oh, mukhang may ano ka, Mother's Day ah. Bili ka? <laughs>
Picturean lang natin.
Ha? 185. Okay. Bumili ang tubig para mapalitan na yung ano ng tubig sa bahay. 105 yung ating bill. Ito yung ano natin. May igot tayo sa. Ito. How? How? So yun guys, at ayusin lang natin. So yan yung mga binili namin ni Darren. Tapos mayroon kaming ano, meron pa kaming panghimagas. Let's go! Nakabili rin kami sa wakas. Maraming salamat po sa pagtambay nyo. Thank you so much, Darren.
Bye.
See you when I see you! Peace out!